So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Sunday po ng hapon, medyo ginabi na ang Team Daddy Frankie dahil galing po kami ng Pangasinan. Pero gaya ng usapan namin ni Per, sa linggong ito, ngayon kukunin po yung salamin niya. Kaya kahit medyo hapon or gabi na, pupuntahan pa rin natin kasi alam nyo naman mga kababayan, kailangan, kailangan ni Per yun. Kung mapapansin nyo po sa mga previous video natin, pag nagbasa siya ng cellphone, sa cellphone niya talagang tutok na tutok. Kaya kailangan ng kunin dahil ngayon po yung schedule para ma-pick up yung salamin niya sa Ideal Vision. Kaya mga kababayan, samahan nyo kami para hindi na nahirapan si Per para magkaroon na ng salamin. So let's go! Ma'am Bel, tawag tayo. Okay, sorry, pasensya ka na. Where? Sorry, I'm late. Hello, Nay. Good evening.
Hello. <laughs> Nagbabasa kami ng mga comments.
Hello, Daddy Frankie!
Nalik kayo.
Hindi.
Nagbabasa kami ng comments.
Ay, <laughs>
Ako, hello!
Hello, good evening.
Kumusta kayo?
Eto,
Okay lang kayo?
Okay lang po, Daddy Frankie.
nakapagpahinga.
Akala po namin hindi na kayo darating kasi gabi na nakita ko yung videos niyo ng Nanay Nene po.
Oo. Oo, okay. Oo. Oo.
Oh, ano?
Nakita ko pa po yung videos niyo ng Nanay Nene.
Ah, nakita.
Apo, di nahanap niyo na po siya.
Opo. Oh, galing.
Eh.
<laughs> So,
Kayo naman, kamusta kayo?
<laughs>
oh, pasensya na kayo na late
Oo,
Di okay lang po.
kami kasi medyo matraffic sa north.
okay. Oo. Oo nga, ay, oo.
Apo.
So, kumusta kayo?
Okay lang po.
So, marami marami.
Anong ulam nyo tonight?
Ano po, yung ano lang po, yung adobo po, yung noodles po.
Yung noodles kanina. Mm.
Ah, okay.
<laughs> Yun po.
Okay ka lang? Kumusta ka naman?
Ayun po, nagbabasa lang po ako ng mga comments po sa vlogs
Mm.
Oh.
and ano po.
Ngayon kasi yung ano, yung sinabi sa Ideal Vision na kukunin.
Mm.
Okay lang sa inyo, kunin natin ngayon.
Oo.
Kaya pa?
Apo, kaya po.
Kayo pa.
Sige.
<laughs> Kayo, baka pagod kayo.
Mag-CCR lang po ako, Daddy Frankie.
O, sige.
Okay po. Excuse me
Okay.
Sige, para maganda.
lang po.
Pasok muna kayo.
Di na, Nay.
Oo. Para ano.
Nay. Nay, kumusta naman? Okay naman.
Okay naman siya. Pinainom ko na ng gamot.
Nakakainom naman ng gamot.
Kainom na siya. Tapos kwentuhan naman kami.
Oh.
Tapos naglilinis kami muna. Ganun, nagwalis-walis naman siya. Okay naman, ano niya ngayon, oo.
Okay naman.
So yun sa kain, okay naman.
Okay naman siya.
Nakapagluto ba kayo dyan?
Oo, nagluto kami sa akin.
Alam niyong gamitin yung kalan na binigay ko?
Ang ano yung kalan, hindi ko masyado kasi ano, isa totoo lang talaga, Daddy Frankie, hindi ako gumagamit niyan. Eh kasi natakot ako yung uso yung pag ano ng gas ba? Yun, ang ano yung akin dun sa bahay, yung maliit lang ginagamit ko yung electric stove.
Anong gusto mong gamitin, Nay?
Na ano, yun lang ang ano ko yung nilutuan.
Ah.
Kasi natakot ko yung sa ano na yan, sa gas. Kasi karamihan, bigla lang gumaganyan.
Oo.
Oo, kaya yun. Pero si Pearl marunong ano, oo.
Marunong naman. So, ibig sabihin, hindi nyo pa nagagamit?
Sabi niya, hindi pa nagamit. Kasi kailangan raw yun may ano ba? Lighter?
Oo, oo, may lighter, may torch.
Oo. Oo. Kaya yun, sabi ko, te, ikaw na Pearl, ano yun. Kasi ako talaga takot ako diyan umawak.
Oo.
Kasi nauso na yung umaano, pumuputok yung ano, gas sa loob ng bahay.
So, sanay ka sa mga dikuryente lang.
Sa di kuryente lang, electric stove na maliit lang. Yun ang ginagamit ko naman. At saka wala naman kami masyadong niluluto na ano,
Hindi kayo sanay sa mga ano.
saing.
Paano yun, bibili kayo ng lutong ulam lagi?
Ako, nagluluto naman ako talaga. Kaya lang, kung katulad dito, wala akong kalan, wala ako, for the meantime lang yun. Bumibili ako ng ulam lang sa labas. Yun. Eh, kung mga adobo-adobo lang naman niya, kaya lutuin. <laughs> Gulay-gulay.
Oo. Sige.
Kaya,
So, yun, pupuntahan natin, no?
Oo.
Para hindi nahirapan si Pearl sa, ano, sa mata niya.
Kaya, kanina pa kami nagbabasa ng ano, yung comment.
Hindi naman kayo na... Dalawa kayo nagbabasa.
Oo. Sabi,
Kumusta pala yung cellphone na binigay ko?
eh, okay naman. Kaya lang palagyan mo na, ang sa akin raw, palagyan niyo muna yung SIM card.
Ah, wala pa SIM card.
O wala pa.
Ah, sige.
Kasi ang usually ang binibili niya dyan, yung card na 300 na for the whole month na yun. Yung 300, oo, yun ang ginagamit niya.
Ah. Oh, sige. So,
Ganun din sa kanya, ganun din ang ano. Sabi ko, ti, ikaw na, ikaw na.
bibili tayo ng ano, bibili tayo ng SIM card tapos may wifi naman.
Tapos bili siya ng card din na para i, ano niya lang, i-scratch lang.
Magastos yun na eh.
Hindi for the whole month na yun. Hindi siya bumibili ng mga SIM card din.
Kahit na kasi may wifi ako.
Oh. Ay, teka, sandali. Ano pa ba mo? Ay, sandali lang.
Sige lang, Nay. Okay lang. Talagang ano, nakaluma pa sila, ano. Hmm? Luma pa. Hindi pa nila kabisado yung wifi na nakakonect. Okay ka lang, Jong? Okay lang? Kaya pa? Yan mga kababayan, medyo puyat na yung mga kasamahan natin kasi galing pa kami ng Pangasinan. Pero kaya pa. <laughs>
Kaya may nakakaya na eh.
Hindi, okay lang po.
Oo, halika na.
Yan, let's go.
Hindi ka.
Tayo na eh. Maluwag.
Kayo nga pagod eh, galing pa kayo Pangasinan.
Hindi, okay lang. Kayang-kaya. Dito. Oh.
Kumusta po kayo? Good evening.
Sige na, una ka doon. Para magkaalaman na kung maganda at bagay ba kay Pearl yung salamin niya. <laughs> Okay. Kuya Rizky, okay ka lang? Very good.
Kumusta ka nga siya?
Oo. Medyo na traffic kami sa ano, sa norte.
Opo.
Kaya medyo expected ko dating namin dito alas 3 eh. Yan.
A few moments later.
Doon sa baba na? Okay. Dito, dito. Ah, dito pa rin? Sige.
Po ha, sa grado niya nasabi na ni Doc.
Apo.
At magtatanggal para hindi mabilis ma-deform yung frame.
Okay po.
Sige po. Pa-check po.
Wow, linaw na ulit.
Okay, clear naman po. Clear naman po.
Apo.
Sige, try niyo po siya ilakad muna, tapos sabihan mo ako pag may discomfort.
Okay po.
Patingin ako ng floor, flat ang floor.
Nanibago lang ako. Okay po.
Walang area naka-elevate.
Wala lang po. Daan, hindi bago lang po ako.
Nanibago lang.
Ilang months ako hindi nag-eyeglasses. Ilang months? Almost a year. Teka, wait lang.
Yung bag mo eh, baba mo.
Okay po. Sobrang linaw, Daddy Frankie.
Sobrang linaw.
Pero medyo parang naano lang po ako.
Kaya ano pong nararamdaman niyo?
Parang medyo dizzy lang po.
May konting discomfort lang. Pero flat ang floor. Flat ang floor.
Flat po yung floor.
Walang area naka-elevate.
Wala po. Pero para lang siyang... Siguro sobrang... Kasi bago po yung lens.
Opo.
So, walang gas-gas.
Possible po. Opo.
So, and almost a year po kasi ako walang eyeglasses.
Almost a year. Oh, may konti talaga yung adjustment, ma'am.
Opo.
Like, you have to learn how to wear it po ulit, yung pagkakaroon ng glasses natin.
Opo. Okay. Opo. Sige.
Sige po.
Like...
Sige po. Ma'am, sige, have a seat po muna. Tapos, explain ko lang po sa inyo. Yung glasses po, ma'am, kailangan ito lang po yung pangpunas para hindi mabilis magasgas yung lente.
Apo. Apo.
Tapos pag may adjustments naman, kahit sa ideal branch, pwede naman po siya ipa-adjust.
Okay po.
Pag maluwag, or parang hindi na siya aligned, pwede po yun. Tapos, ito na yung pampunas niyo po.
Apo.
Okay po. Pag may problem, balik lang po. Okay po.
Alright po.
Okay. Ito po, ma'am.
Salamat po. Thank you very much po.
Okay po. Thank you po.
Thank you.
Hindi naman maluwag, ma'am, no?
Hindi po, ayos lang po.
Sorry, ma'am, wait lang po. Sorry. Kailangan ko lang Sige, have a seat muna, ma'am. Sorry.
Ah,
Kailangan ko lang ano sa inyo. Malinaw naman po yung, clear naman po yan, ma'am.
opo.
Hindi naman maluwag.
Hindi naman po. Okay lang po.
Okay. Ma'am, meron yung anti-UV, ma'am, ha, yung for digital screen.
Opo.
So, pinifilter out niya yung bad blue light na nilalabas ng digital screen.
Opo. Salamat po.
Okay po. Ma'am, pa, sulat ako ng name and yung signature na natanggap niyo siya in good condition. Okay. Okay po. Thank you po.
Thank you. Thank you very much po.
Thank you po. Sorry for waiting po.
God bless you
Thank
Okay na, ma'am.
po.
you po.
Thank you so much po.
Thank you po. Sorry for
Salamat po.
Salamat, ma'am. Thank you.
Thank you.
Sorry po talaga for
Thank you. So, ayan mga kababayan.
Salamat po.
Okay na.
Opo.
Bibili lang tayo ng tsinelas ni Pearl kasi punta tayo sa taas.
Opo. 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 Sige po, Daddy Frankie.
Okay? Kaya pa?
Okay lang po. Thank you po.
Kayo, okay din. Thank you very much.
Salamat po. Thank you po. God bless you po. Yes.
Namin namili ng mga gamit at medyo nagutom ang team at syempre sila Pearl din, no?
Opo.
Kasi galing ako ng Pangasinan, 2 days kaming hindi nagkita. Para mapagkwentuhan naman tayo. Pero syempre bago tayo magkwentuhan, order muna tayo pagkain.
Opo. Opo. Salamat po.
So, okay. Pearl.
Salamat po.
And then nanay. Nay, order ka. Sige. Dito ka muna. Kwentuhan mo muna tayo. Ihi lang ako. <laughs> Ihi lang ako. Sorry. Okay ako, Diyos. Yan yung ano namin, lagi namin kinukulit. Pero napakabait niya ni Kuya Rab.
Opo. Opo.
Ano yan, marunong.
Lahat naman sila mabait eh.
Oo, napaka-understanding lagi yan. Kahit minsan, syempre kasi sa team namin, lalo na pag nasa biyahe kami, hindi po pwede yung tahimik lang. Kailangan, nandyan talaga yung kulitan. Eh, siya laging kinukulit namin.
Opo.
Gustong gusto rin niya. <laughs> Ayan. Tapos yun din, isa rin yun din. Makulit din yun, yung tatay namin.
<laughs>
Ayan. Ayan, oo. Ganyan-ganyan lang yan, pero nakakatawa.
Kaya lang, sumasama din siya palagi.
<laughs> Hmm?
Sumasama siya palagi.
Oo. Minsan naman siya yung nagbabantay doon sa shelter namin.
Ah,
Eh, pagod siya. May bantay na.
ay, akala ko ba sa Olongapo ang place niya, yung bahay niya, ay sa Olongapo siya.
Hmm? Hmm. Bukas doon sila. Ayan. And then Tuesday, doon pupuntahan ko sila doon. Doon naman, check ko naman yung mga tao doon.
Opo.
Kaya parang
Thank you.
thank you ah, thank you very much.
Tayo masyado mapuyat. Ayan, thank you Lord. Nakakain na naman kami. Ah, ako na yung iba.
Salamat po.
Akin na yan, Nay.
Ay!
Yung malaki. Akin na po.
Sige po.
Kayang-kaya namin yan. Bigay kay Kuya Jerry. Hindi, huwag kang mag-alala, Nay. Sige. Oh, Kuya Jerry. Padala to. Sir, thank you ah.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you po. Thank you po. Ah, sorry.
Sa inyo na yun, sir. <laughs> Thank you.
Salamat po. Ah, sorry.
Kapit, Nay. Okay. Baka mag-loss yung hawak natin, Nay.
Ah.
<laughs> Halimbawa, kung bukas maramdaman mo mahigpit or masikip, kung hindi ka komportable, pwede kang bumalik dyan anytime.
Opo.
Na?
Oo, mga 7 days naman ata yan eh.
Para mapaglibang-libang din. Opo. Hindi, kahit long time yan, kahit matagal.
Eh, okay lang, okay lang. Oo, oo.
Okay.
Thank you very much.
Maraming salamat po.
Hi, Per.
Opo. Salamat po. Thank you po.
Hey. Dala mo susi mo, Nay?
Opo.
Ayan.
Ah, okay.
Nasa akin po.
Pearly, bigay mo.
Hindi, hindi, sige. Para masanay kayo.
Thank you very much.
Sige.
Salamat. Thank you very much.
Yun. May amoy.
Okay.
May amoy.
Hindi, hindi nakulo siya eh.
<laughs> May amoy po. Nakulo po kasi.
Oo.
Thank you very much, Daddy Frankie.
Opo. Thank you, Daddy Frankie. Salamat po sa Sa pagtupad niyo po na sinabi niyo darating kayo.
Salamat sa dinner.
Thank you for keeping your word. At saka salamat po sa bago kong slippers, sa mga ibang clothes po na naibigay niyo po sa akin for today. Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
Salamin mo.
Thank you po, Kuya Rab, Uncle Jerry po, and Kuya Rizky, of course.
Okay.
Maraming salamat po. Good night po.
Okay na rin yung salamin, no?
Good night. Salamin.
Opo, okay na rin po yung eyeglasses po.
Salamat ka din.
Thank you po sa mga nag-sponsor po ulit and then po sa Ideal Vision po. And syempre, most especially to Daddy Frankie.
Yan. So, okay.
Opo. God bless you po. Good night.
Good night po.
God bless you.
Opo. Thank you, Daddy Frankie.
Ingat kayo.
Pahinga po kayo. Pahinga kayo.
<laughs> Kunin ko lang yung mic.
<laughs> Opo, sige po.
Thank
Kanina na.
Yan.
you.
Pahinga na kayo.
Salamat po.
Opo.
Pagod na kayo. Oo.
Sige na, ingat.
Sige, thank you very much, ha.
Salamat po. Pahinga po kayo.
So ayun mga kababayan, no, maraming maraming salamat. Thank you Lord talaga kasi isang araw na naman na matagumpay yung mission natin at unti-unti nakukumpleto natin ang mga pangangailangan na Nanay Amy and Pearl Joy Dumag. So masaya ako, may salamin na si Pearl Joy at unti-unti nakabili na rin tayo ng mga damit nila, tsinelas, ayun. So sana mga kababayan, tuloy-tuloy po natin suportahan sila Pearl Joy at sa lalong mabilisang paggaling talaga niya para sa ganoon ay makapagtrabaho na rin si Pearl Joy sunod na mga panahon, mga buwan, ano? So once again mga kababayan, maraming maraming salamat. Sasamantalahin ko ang pagkakataon na ito dahil mula noon hanggang ngayon ay hindi po ko iniwan ng Team Rise Above, headed by Tita Honey S. At syempre sa aking team, kahit umaabot kami ng gabi, sa ating driver, sa ating mga cameraman, editor, thank you so much. Higit sa lahat kay Lord, maraming maraming salamat. Ayan, nawa gabayan tayo lahat, i-bless tayo lahat na maging malusog araw-araw at i-bless niya tayong lahat na ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Ganon din sa ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa akin at sa mga tinutulungan natin. Napakalaking bagay po yung mga pagpapakulay ninyo para pandagdag pambili ng mga gamit ng mga beneficiaries natin. At hindi lang po kila Pearl Joy, sa mga iba pa nating tinutulungan ay malaking bagay po yan. Kaya napakalaking pasasalamat ni Daddy Frankie sa inyo. So once again mga kababayan, Daddy Frankie po from Pangasinan, anak ng Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat. I love you po.